Welcome back po dito sa Buhay Canada.
I'll just talk to them, okay?
Buhay natin sa Winnipeg, Manitoba. So makitip, makitrip at makitravel dito sa amin sa Buhay Canada. So right here, Garbage Mountain. Pinalik ng pa. Turning sure. Woo! Mer, kasama ko yun, no? Si Pinoy, <laughs> si Pinoy, Pinoy, Pinoy. Kasama ko. Eh, naka-shorts na lang sa bahay dahil nga...
Emer!
<laughs>
Emersonic!
How are you? How are you? Kahit malayo ka, nandito ka pa rin. Kausap ka namin ngayon, kaya mag-comment ka. Para at least makapag-response ka at makabawi-bawi ka man lang. <laughs> So yan. So mga bagong subscriber, kung hindi nyo po kilala yung kasama ko ngayon, siya po si Pinoy, Pinoy, Pinoy. Isang batikan at kung saan ako nag-umpisang mag-vlog, siya yung nagturo. Ayan. Nandito ako sa bahay nila kasi nga wala kaming, wala akong magawa sa bahay. At maganda yung panahon. At yun, naabutan ko nga siyang naglilinis kanina.
Nililinis na kasi wala na. Yung mga dahon, kailangan ng iligpit at magdadahon na naman.
Bakuran.
<laughs>
Kaya yung kapag hindi ka nakapaglinis ng winter at hindi mo <laughs> na-clear yun, yung sinasabi niya sa akin kanina, pag hindi mo nga na-clear yun, yan ang mangyayari ngayon. Sa, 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 ano to, sa spring ka maglilinis. Spring cleaning. Pero ano pa yun, from winter pa yun. So, andito lang kami. Nagpapaturo kasi ako sa kanya ulit eh. Alam mo yun, kapag one hundred videos na yung nagawa mo.
Oh, congrats!
Oh, naka one hundred na tayo.
Congrats! John Tigno, one hundred, one hundred videos.
Ayan. Naka one hundred videos na tayo <laughs> dito sa channel. Biruin mo yon. Kaya syempre, kailangan ko pa rin ng advice. Advisor ko to eh.
Consultant ba? <laughs>
Consultant. Kasi syempre, kailangan na kailangan mo pa rin yan. Kahit na alam mo na yung ginagawa mo.
Ala, magaling na yan eh. Magaling na yan.
Kailangan mo pa. Hindi. Kailangan pa rin ng, <laughs> kailangan pa rin ng perspective. Or yung ibang mata ng ibang tao. Kaya yan. Dito ako, nagpapakonsulta. Yan.
Pero may magaling talaga. May kakilala akong magaling talaga. Pangalan, Emersonic.
<laughs> Ay, wala. Wala tatalo doon.
Oh, Emersonic, wala, magaling yun.
Oo. Kumbaga, montage. Montage pa lang, oh, di ba?
May manager pa yun. Pag, pag ano, gusto mong magpa, ano doon, kumontak doon, kailangan mong kontakin mo ni manager.
<laughs> Yari tayo dito. Pinag-uusapan natin siya.
Si manager, Manager Ella.
Manager.
<laughs>
Oh. Shoutout po kay Manager Ella.
Saludo po kami sa inyo sa uh, pagmamanage ng YouTube ni Emersonic Y T.
Yung gumagastos.
Since
<laughs> Ako ho lahat.
marami po kayo natutulungan. Maraming maraming salamat po.
Oh, magpapabook kami ng ano eh, appointment kay Emer.
Binabaril ako, oh. Oh, oh. <laughs>
Baka kailangan dumaan sa manager eh. Manager ah.
Oo. Ikaw nang bahala sa amin.
Text na lang kami.
<laughs> Ikaw nang bahala sa amin. Ganun pala talaga no, pag wala talaga rito sa siya pinag-uusapan.
<laughs> Oo, siyempre. <laughs> Siyempre.
Ah.
Kailangan nandito ka para hindi ka pag-usapan. <laughs>
Oh. <laughs> Parang pag nagiinuman lang kung sino yung absent, siya lagi yung topic.
Oo.
Pasensya na, Emer, wala ka rito kaya ikaw muna ang topic <laughs> namin ngayon. Yung channel pala ni Emer, kung bago ka rito sa channel na to, si Emersonic Y T yung uh, channel niya is more on butcher. Yung mga nagpapamigrate, yung mga tip nila pag pupunta ng Canada as a butcher. Yan, subscribe niyo yung channel niya. At yung pinaka punot dulo ng buhay sa Canada, marami marami na nagsulputan ng buhay sa Canada. Pero nandito yung pinaka promotor. <laughs> Siya po yung promotor ng buhay sa Canada.
Dati nung ginagawa ko yung Buhay Canada, ako lang naggumagawa, mayroon pa, pa isa-isang video. Pero hindi talaga ngayon, madami na kami. Kaya, yun, congrats sa mga gumagawa dyan ng video. Tuloy-tuloy nyo lang. Kasi ako magkakape muna ako. <laughs>
<laughs> Magkakape muna siya bago siya ulit gumawa ng video. Pero medyo matagal-tagal na kape yan. So ayun, mag-uusap, mag-uusap muna kami at uh, medyo masinsinan tong pag-uusap na to. So, kita-kits na lang tayo ulit mamaya sa bahay or kung saan kami pad pa rin. So mamaya na lang ulit. <laughs> Oh, pakape mo na sila.
Kape, kape!
Woohoo! Ah, unang-una po, nagpapasalamat po ako sa inyo or sa iyo na walang sawang nanonood or sumusubaybay po dito sa content natin dito sa Buhay sa Canada. And dun sa mga new subscriber, marami na po tayo nagawang video regarding sa pagpunta, sa pag-process, at syempre sa mga diskarte or yung mga tip at mga trip natin na ginagawa dito sa small community natin. Syempre dun sa mga nagko-comment, so nagtatanong dito sa community, at natutuwa ako na kahit yung ibang tao na may idea or nandito rin sa Canada na, na nakasama natin sa community is sumasagot din po sa mga inquiries ninyo. Again, uh, ako lang po is nag-share ng mga tips namin or yung mga diskarte namin dito sa Canada para na lang din po sa inyo ng, ng mga nagnanais na pumunta rito sa Canada or nagplaplano. So, uh, maraming maraming salamat po.
This community is growing, uh, hindi rin natin maiiwasan na may mga negative comments or yung may tinatawag silang uh, bashers. <laughs> Hindi po natin maiiwasan yon. Uh, same thing sa inyo po na nagpaplano na rin papunta rito sa Canada, hindi nyo rin maiiwasan na may mga taong negatibo or may mga taong uh, nagiging hindrance sa pagpunta niyo rito sa Canada. So ngayon, I will just share you yung mga natutunan ko dito kung paano nyo maiiwasan yon. Basically, when we started this community, this YouTube channel na to, nung una sa mga first few thousands, mga siguro mga one thousand or two thousand na subscribers, okay pa yung flow, okay pa yung smooth. Uh, wala pa ako naririnig ng mga negative comments. But then, as this channel grows, meron at meron. Uh, hindi natin maiiwasan yon. Pero syempre na rin, yung sinabi ko na rin nga sa inyo kanina, uh, even ikaw na nagpa-process papunta dito sa Canada, may mga negative na mga taong pipigil sa'yo, may mga taong i-discourage ka, may mga taong uh, ayaw or naiinggit sa'yo perhaps, na hindi naman talaga natin maiiwasan. Uh, all I can say, dumaan din ako dyan. So, ang basic na ginawa ko lang talaga is to ignore them. Ignore all the negative comments, ignore all the negative vibes, kasi it doesn't really help. Hindi, hindi, hindi yan makakatulong. Uh, kapag inabsorb mo yan, mas lalo ka lang magiging down. Kaya ignore, uh, iwasan mo yung mga tao na yan. Even though it's giving you a quick push para magpursige ka, pero sila yung taong dapat mong iwasan. Sila yung mga taong dapat mong i-ignore na lang. Kapag naka-encounter ka ng mga taong uh, uh, negative people, ang kailangan mo lang is don't give them the voice. Don't give them the voice, don't give them the power para mag-penetrate at para mag-sink in sa utak mo, sa mind mo, or sa maging emotional ka dun sa mga sinabi nila. Just don't give them the power to do that. Kasi kung maapektuhan ka lang dun sa mga sinabi nila, well, at in-entertain mo yon, Sila yung nagtatagumpay. Sila yung natutuwa dahil naapektuhan ka sa kanila. Nevertheless, you just don't give them the power to penetrate on your emotion, to penetrate on your mind. Just don't give them the voice. Uh, surround yourself to the people that will support you. So, maggumawa ka ng community or gumawa ka ng uh, friend list or gumawa ka ng isang circle of friends that will uh, help you, that will support you, that will push you para gawin mo yung mga goals na yan. Kasi sa totoo lang, if you have a goal, meron at meron sa'yong hihila pababa. I just surround myself to the people na alam kong they are always at my back, na uh, kahit anong mangyari, they are the people that will push me towards the goal and never try to pull me down. So, isa yon sa mga kailangan mong hanapin kasi even kahit nandito sa Canada, hindi lahat ng tao ay masasabi mong kaibigan. May mga tao rin dito na tinitignan ka lang, minamatyagan ka lang kung ano na mangyari sa buhay mo rito sa Canada. But meron din dito yung mga tao, sila yung mga taong uh, tinitignan din yung pagbagsak mo. Kaya, again, you just need to ignore them. Don't give them voice and don't give them the power para maapektuhan ka. All you have to do is to find those people, to find the community that will support you, motivate you, and syempre, uh, try to push your limit towards your goal. <clears throat> I'm just sharing this to you kasi hindi ka na rin iba sa akin. You're always commenting below. Uh, you're giving me feedback kung ano yung resulta or kung ano yung video na ginagawa natin dito or yung mga sharing natin dito. So, uh, well, again, nagpapasalamat po ako sa inyo doon sa mga nagla-like, sa mga nagko-comment, and even sa mga nag-share at pati na rin sa mga nagdi-dislike at nagbibigay ng negative comments through to this channel. Nagpapasalamat po ako sa inyo. It's because you helped me grow in, in building this community. Tinutulungan niyo po akong mag-grow dito sa community na to. Tinutulungan niyo po ako mas maging matatag at tinutulungan niyo po ako dito para mas lumaki pa yung uh, small community na binild natin last year. So again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Uh, and I will try my best. I will try my best to give you and deliver you a good content dito po sa Buhay sa Canada. And we are just hoping that this community grow fast para mas marami po tayong matulungan. And once again, if this video helps you a lot in your journey here dito sa Buhay sa Canada, all you have to do is to share, like, comment, or even dislike this video. So maraming maraming salamat po sa inyo. And again, I will see you on to the next video. Maraming maraming salamat po. So again, makitip, makitrip, at makitravel sa amin dito sa Buhay sa Canada.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you.